Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-uusap na umano ang mga abogado ni na Daniel Padilla at Kathryn Bernardo kaugnay sa mga negosyo na sosyo sila. Ito ang nasagap na balita ni Cristy Fermin.
At eto pa po, ito naman ay uh, ilalatag na rin po namin kasi ito naman po ay nakarating sa amin na sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo.
Oo.
Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Kathryn.
Ay.
Marami pong business na sila ay uh, sangkot, di ba?
Chika ni Cristy sa Showbiz Now Na, nitong November twenty-eight.
Mm.
So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanyang negosyo na pinagsaluhan nila.
Ininvest nila? Mm. Oo.
So kapag ka po ganyan, nagbabawian na ng investment, ano ibig sabihin nun?
Marami namang netizen ang nagsasabing hiwalay na nga ang dalawa. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.